And may magtatanong pa.
Ayun,
Okay, for those who want to do the interviews, ngayon na po.
Ito na po.
Thank you.
Si Cinema One. Ah, wait lang. Okay po, let's go po. TV Patrol. Okay po, for TV Patrol.
Camera.
TV Patrol.
Alright. Kuya, ready tayo? Congratulations again. How are you feeling? Of course, ito na po yun. Ipalalabas na on March 27.
Sobrang excited kami kasi nga it's a new kind of horror film. It's something that you've never seen before. And it's the first horror role for Bea and it's Ma'am Charo's comeback sa horror genre. So exciting. We can't wait to see your reaction.
We promise you a good screen.
Exciting to. Napanood ko yung trailer. Exciting. Sa trailer pa lang, hindi ba nakaka-excite na? Plus, matagal ko nang gustong sabihin itong sekretong ito ng EERIE. Kaya gusto ko na talaga mapalabas siya sa March 27 for everyone to enjoy.
Ano po yung challenges of doing a horror movie like this?
Syempre, hindi lang siya simpleng horror movie. Meron rin kaming international partners dito. It's a new kind of film for Star Cinema. Gusto namin yung local audience mag-enjoy but at the same time, meron siyang capability nga na proud tayo na mapalabas rin siya abroad. So ito yung type of parang flavor of a horror film na talagang matatakot kayo. Talagang meant siya to be more universal. Kasi nga ang horror, ang fear, hindi na kailangan ng translation. Universal yan.
What was the reception ng maipalabas ito sa Singapore International?
Because of our screening doon, ang daming bumili ng EERIE and yun yung exciting rin sa kanya. It was picked up internationally. I think it's the first Star Cinema movie na regional release siya. So pagka-screen sa Philippines, masiscreenin siya in several territories across Asia.
And I think it will open simultaneously here in the Philippines, Brunei, Malaysia, and Singapore.
Brunei,
How does it feel working with Miss Charo?
It's a dream come true. Finally, nagkatotoo na yung pangarap ko makatrabaho si Ma'am Charo. Hindi ko akalain na mangyayari pa.
Ma'am Charo, kayo po, ano naman po feeling working with Bea?
Ay, naku, talagang nakita ko itong nagdalaga. So, talagang excited na excited ako nung sinabi na si Bea ang makakasama ko.
Charo, nandun po ba kayo nung screening sa Singapore nung time na yun?
Yes.
How was yung reaction ng mga tao nung pinanood po?
Ay, naku, Sumisigaw.
Ano po yung reaction?
Sumisigaw yung mga iba nga, yung mga babae na with their husbands or their partners, talagang nakayakap na sa kanilang mga asawa. Oo.
Bea,
Nakasubsob na sa chest.
Sabi
Maraming sumuportang Filipinos nun, pero marami rin foreigners na nag-enjoy talaga dun sa pelikula.
May Q&A kayo doon sa screen?
Meron.
What were the questions asked?
Mostly about the movie, how it was made, and tungkol sa urban legends ng Pilipinas.
Bea, sabi mo ano, di ba, kaya ka hindi gumagawa ng movie kasi ng horror kasi dahil takot ka. Tapos na-experience mo yung takot during that times. Ano yung feeling mo that time?
Medyo minilk din naman nila yung fear ko?
Paano natuloy yung Oo.
Natuloy yung eksena na kung saan parang ayaw mo na sabi mo ituloy pero <laughs> tinuloy mo pa rin because of
You have to do what you have to do.
Trabaho.
Okay lang.
Oo.
Tinuloy ko, syempre, kailangan ko maging professional about it, diba? Tinanggap ko yung pelikula, kailangan kong gawin yung mga kailangan gawin sa pelikula. And they were there naman, hindi naman, nung sa kinuwento ko kanina dun sa may pintuan, may pinapasok agad siyang staff dun sa loob para may sasalubong sa akin kasi hindi ko kaya.
<laughs>
May taga-on ng ilaw doon.
After doing the movie, nakakatulog ka ba? I mean, hindi ka matatakot pag nag-iisa ka ba natutulog? Sabi mo kasi kanina parang one month lang.
Oo, hindi masyado. <laughs> Hindi to tell you honestly, medyo, kasi yung character ni Patricia, ano siya, she's a very sad person. So mabigat yung character ko all throughout the movie. So nadadala mo yun paminsan-minsan, lalo na kapag everyday mo siyang ginagawa. So kadalasan umuwi ako sa bahay para makabitaw ako ng sandali. Kasi ang hirap na bit-bit mo siya buong time eh. Mahirap siyang gawin.
Miss Charo, kayo po, meron bang
Ay, ako naman ang nananakot dito. <laughs> Tinakot ko si Bea dito.
Bea, ano, gagawa ka pa ng horror after do experience doing this? Kumbaga, meron pa bang, oo.
Or rest muna ng konti sa horror?
Kumbaga, tuloy-tuloy na yung paggawa ng horror.
Ako kasi hindi naman ako nagsasabi na ito yung next kong gagawin.
Namimili.
Depende talaga sa material na nalalagpak sa mga kamay ko. Ano. Kung talagang nakikita ko yung sarili kong ginagawa tong isang magandang material na to, doon, so, di ba, why not? Gagawin ko siya. Pero kung hindi ko pinaplano na yung mga next movies ko will be this and that. I'd like to be surprised all the time.
Direk Nick, ano masasabi mo na nalilinya ka sa horror ngayon? Kasi after this, meron ka pang gagawin na Black Z, tama? Sa horror movie din sa Star Cinema.
Okay. With Julia
Ni
Yung ibang
and
Julian.
movie naman yun.
Ah,
Ang zombie naman kasi mas thriller, adventure, epic.
ah,
Eh. Ito kasi mas, yun nga, traditional horror.
mhm,
I mean, in a way, ghost story pa rin siya, di ba?
mhm,
Andito mo yung mas primal na fear. So, it's a different movie and for me, this is something really fresh and even for a local horror film, marami kaming twists dito, marami kaming kinombine na elements na pag napanood niyo, magugulat talaga kayo.
mhm, mhm. Mhm. Nang na-interview kita doon, ano nasabi mo na hindi ka ba ready na makipag-collaborate sa tatay mo? Bakit? Is that
<laughs> Hindi, kasi siya naman, director din naman siya, although cinematographer. Syempre, gusto niya, iba yung identity niya as a filmmaker, as an artist, iba rin ako as a storyteller. So parang, we just respect each other's crafts, diba? Iba, iba yung films na ginagawa niya, iba yung films na ginagawa ko.
Does it mean may more or less may artistic differences din kayo?
Hindi naman.
Not just
We respect each other and in fact, lagi nga kami nagdi-discuss about film. Very close ako sa dad ko. Parang barkada ko lang eh.
Si Gerald kasi is proud na proud sa'yo kasi after Aga Muhlach, si Miss Charo na ngayon yung katrabaho mo.
Oo.
Sabi niya parang
Yeah, a while ago. Yeah.
Oo.
yun ang dream niya rin mga makatrabaho.
Oh.
Ano
<laughs> Anong
yung feeling mo na gano'n na proud na proud sa'yo si Gerald dahil aga now it's Ma'am Charo, oo.
Dapat lang.
sabi nga ni Ma'am Charo, dapat lang.
Dapat lang.
<laughs>
Tsaka gusto kong gayahin yung pagkakasabi niya, dapat lang. <laughs>
Mm.
What can you say about Gerald? He just opened his new gym kanina.
Oo nga, nako, talagang lahat ng oras niya binuhos niya dyan sa bagong business venture niya na yan.
Yes.
And sana magtagumpay kasi ako naniniwala rin ako dun sa advocacy niya na magkaroon ng magandang pangangatawan yung mga tao through his help and through his gym.
Mm-mm. Birthday niya na din next week. Is that right?
Mm.
Malapit na birthday niya.
Ah, malapit na.
Any plans?
Mm.
Ah, hindi ko pa, wala pang concrete plans. Hindi ko pa ma-share.
Be you look
Tsaka pag i-share ko, bakit ko kailangan i-share?
Bea, marami, Bea.
<laughs>
I-share mo ang happiness mo.
Ayun.
Ay.
<laughs>
Bea, maraming natuwa at saka at the same time nagulat nung napost mo sa social media yung revealing outfit mo na ano ka.
Two piece.
Does it mean to say na ano na, talagang change is coming na talaga?
Dapat body shaming ang araw.
Change is coming.
Change.
Winter is coming. Alam mo, nakakatawa kasi ginawang big deal ng mga tao yung simpleng post ko na yun.
Mm. Pero ano yung
Nakakatuwa na yung mga reactions ay positibo, no?
Okay.
Mm.
It's about body positivity.
Mm.
Hindi siya tungkol sa pagpapakita ng skin eh.
Mm.
It's about being comfortable in your own body, in your own
Mm.
Correct.
skin, and parang I also promote yung, yun nga, body positivity and to do it right, hindi not to cut corners.
Mm.
So ayoko na gawing modelo yung katawan ko sa mga tao, sa mga kabataan na sinasabi na you have to starve yourself or ano.
Mm.
Right.
Gusto kong i-promote na kahit na anong shape, kahit na anong klase ng pangangatawan, you have to be proud of it. And sana hindi mag-spark ito ng insecurity sa ibang mga tao, hindi ba?
Okay.
Pero signal.
Kasi like ako, I suffered from that growing up.
Uh-huh. Uh-huh.
Before, alright.
Kasi I was tagged as fat.
Uh-huh.
So, nag-suffer ako doon, malaking, malaking ang ibinago nun sa personalidad ko, kinwestiyon ko yung sarili ko kung maganda ba ako o hindi.
Mm. Mm.
So ngayon, parang it's time to give back. Ngayon na I know better, gusto ko maging ehemplo sa mga kabataan who's going through the same thing.
Okay.
Pero signal ba yun na ready ka na for more
Papa-sexy.
Daring.
edgy roles?
Hindi, ano yun, start ito sa pagiging komportable ko sa sarili kong katawan. Na hindi ko siya, I'm an
Correct.
Mm.
actress, it's my tool.
Mm.
At hindi ko gagawing, ano yun, acting block. Dahil lang feeling ko, yung insecurities ko, di ba, ang magdidikta ko anong rules ang kailangan kong gawin o magdidikta kung paano ko ipe-present ang sarili ko sa mundo.
Mm. Mm.
Miss Charo, after nito, meron tayong mga gagawin project? May pelikula ba tayong naiisip na gawin?
Mm.
O kinoconsider na?
Meron dyan, oo.
Mm. Mm.
Meron namang Mga lumapit.
Mm.
<laughs> Pero hindi ko pa pwedeng ikwento hanggang, di ba, nothing is final until it's final.
Mm.
Ma'am Charo, natakot si Vice nung ginaya niya kayo dun sa kanilang concert niya. Napanood niyo po ba yun time?
Natakot siya.
<laughs> Baka mawalan daw siya ng trabaho because ginaya niya si Ma'am Charo nung time na yun.
Ganon.
Napanood niyo, reaction niyo po, ma'am, nun?
Natakot ba siya? Eh bakit na hindi siya nagpaalam?
Ah! Hindi ka in-invite. Hindi ka in-invite, oh.
At di ba kayo in-invite? <laughs> Reaction niyo dun, ma'am.
Hindi mo napanood.
Napanood niyo po ba yung panggagaya niya sa inyo?
Oo, napanood ko sa YouTube. Oo.
<laughs> Reaction niyo po, ma'am.
Pasado.
Ano bang mark ang di ba? Pwede na.
Grabe.
Bye! Love you!
Please invite them, ma'am.
Alright, thank you.
Please invite them.
Invite na daw.
Salamat, ma'am.
Invite.
Thank you po.
Please invite them to watch.
Ha?
Please invite.
Ay, pag-invite.
Ano ba?
Alam na nila, March 27, EERIE.
Oo. Papapicture na ako. Please come and watch our movie. Yeah, we promise you a good screen.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you po.
Baka mawala kami ng boss.
Thank you.
May nasabi doon ba, more or less parang just in case magkakaroon ka ng ano, gusto makatrabaho si
Pinulang kasi
Piolo Pascual.
Ay, nakatrabaho ko na siya, ha?
Eh, parang
Ah, ano tinatanong?
May December lamang po yung
Ay, naku, eh wala pa namang nakakaisip.
Oo.
Oo.
Pero ngayon daw, eh, ang kilig nyo daw, nalipat na kay ano, Daniel Padilla.
<laughs> Ay, hinahangaan ko siya.
Ano masasabi niyo to? Oo.
Talagang hinahangaan ko si Daniel.
Oo.
Oo.
So, may possibility na magkasama kayo sa, o may kinukup na project na.
Sana, sana.
Sige po.
Oo.
Thank you po, Ma'am Charo.
Okay.
Thank you.